Lang mic, ano? Okay, sige, nandito na po. <laughs> Itong mic natin, <laughs> para din itong saltik, ah. Mag-on, mag-hindi, mag-on, mag-hindi. Sige lang, nandito naman. Alright, so this is the channel that, uh, uh, ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pagbulay-bulayan natin sa channel na ito. Ito po ang inyong lingkod, si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Okay? Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan. Kaya, dito na kayo. <laughs> Alright, mga kapatid ko, simulaan na natin ang expose natin. Mm, maliit lang ito. Madali lang, mga thirty minutes will finish. Okay? So, pasok na po kayo, pasok. Maghintay lang ako ng mga limang taong makapasok.
Para magsimula na po tayo kaagad. Pasok na po mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Yung mga hindi makahabol sa live streaming natin, mag-replay na lang po kayo. Okay? So, replay na lang kayo para makukuha din ninyo ang tamang impormasyon dito sa ekonomiya ng ating bansa, mga kapatid ko. Okay? Pag hindi kayo makikialam, kayo nang bahala <laughs> dyan sa sarili niyo. Mga kapatid ko, mahirap makikialam ang walang kaalaman. Kaya mag-aral naman tayo. Okay? Pag-aralan natin ang araw-araw na lumalabas dito sa channel na ito. Okay? Ito na nga ang inyong lingkod na magsasabing makialam at mag-aral. Mahirap makialam ang walang kaalaman. Okay. This is Filkor Ellen. Okay, mga kapatid ko, magsimula na tayo kahit wala pang kahit isang pumasok. Pero, ang hirap kasi pag walang pumasok, walang nakikinig sa iyo. Kaya maghintay lang muna ako. Maghintay-hintay, kahit man ilan lang ang pumasok muna, maghintay ako. Okay. Pagkatapos dyan, iba na naman ang gagawin natin. Pasok na po kayo, pasok mga kapatid. Alright, so anyway, kung ayaw, di wag pilitin.
Kinausap daw siya ni P B B M sa Tacloban para tumulong sa gastusin ng mga kandidato
Tacloban.
Okay?
mula national hanggang local candidates. Ang
Wow! Kaya pala tiba-tiba sila from production to yung line-up ng kanilang, ah, senatorial and, ah, congressman and the local, provided sila.
Kita nyo yan. Kaya pala, oh,
Kung saan-saan sila napupunta. Siyempre kailangan ng pera diyan, eh, 'di ba? Medyo ano, eh, lamang sila when it comes to yung mga gastusin or kailangan.
yun ang sinasabi natin na nang sa kanila ang machineries. Kasi lamang sila kahit sa pera, lamang ang administrasyon noong twenty twenty-five election. Nandyan sa kanila ang machineries, nandyan sa kanila ang lahat-lahat na. Samantalang ang mga kandidato sa uh, oposisyon, wala silang mga paraphernalias dito. Kaya suportado ng pamahalaan ang mga kandidato. Pero what, what happened? Kaya nanalo sila kasi mayroong magic.
Magic sarap yun. <laughs> Sige, tuloy.
Kanilang gastusin eh. Samantalang sa kabila, like for example, the P
Pesos.
분명 믿을 수 있다고 했는데 난 진짜를 원한다고. 진짜를 원한다면 에누리 건강 플러스. 식약처 인증마크로 믿을 수 있으니까 엄마가 선택한 진짜 건강기능식품 전문관 에누리 건강 플러스.
This thing, it ties us together.
Oh, grabe.
Dagdag pa dyan, may nine billion pesos
eleven billion pesos. Yun ba yung ibinawas nila sa A F P, ano, A F P budget? Binawasan nila ng ten billion? Tapos ilalagay, ilalagak lang nila sa pangkampanya.
collection mula sa sugar na ayon mismo sa kanya ay pinaghahatian lang ng limang kumpanya para makontrol nila ang presyo ng asukal sa merkado.
Mm-hmm.
Grabe.
Amay.
At iba pa ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta, kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung matatanda ninyo, noong twenty twenty-two, nagkaroon po ng investigasyon sa Kamara na pinangungunahan ni Congressman Toto Suansing dahil sobrang taas ng presyo ng sibuyas.
Oo, naalala namin yan.
Umabot ng six hundred pesos kada kilo, gayong dapat ay nasa eighty pesos lang.
Yay.
Doon lumabas ang pangalan ni Martin Araneta bilang isa sa mga nasa likod ng kontrol
Mm-hmm. Sandali lang. That's good. Okay, go ahead.
sa importasyon ng sibuyas. Pero hindi po natuloy ang investigasyon.
Grabe, ano? Naalala nga namin yan eh. Eto yan eh. Ayan, uh, sampung sabpina uh, ang uh, inilabas laban sa sampung katao at kasama dito si Martin Araneta at saka yung Special Envoy to China nila dati na si Michael Ma.
Mm. Ito. Okay. Mm.
Ah, ito ay with regard to the six hundred ninety-three million na smuggling, no?
Michael Yang. Ay, Michael Ma. Mm,
Agri-smuggling. At nakita natin, eh, ito nga mismo yung video ni Suansing kung saan pinasasabpina niya.
The Philippines, namely Michael Ma,
Ah. Ito, tingnan natin. Mm-hmm. Michael Ma.
Yan. Nat- hindi, natuloy yan.
Lugene Ang,
Michael Ma.
Mm.
Andrew Chang
Mm.
Ito, ah, umpisa pa lang ng pamumuno ng gobyernong ito, meron ng ganitong issue. It just so happened na during this time, hindi initiated by the president. Actually, stopped by the president. Ngayon, yung sinasabi, mahiya naman kayo, tapos gumawa ng I C I, initiated by the president. Kaya lang, controlled pa rin kasi hanggang, ano lang, hanggang Zaldy Co lang muna sila. Pero nakita ninyo, nakita na natin ang senyales ng gobyernong ito, una pa lang.
aggregates. Finally, Mister Chairman, I would also like to request records and documents from the Bureau of Customs and S B M A on importer of cigarettes and tobacco, Pision Corporation, whose cigarette products are allegedly flooding despite being declared for transshipment for Malaysia.
Mm-hmm.
In view of this request, I will divulge in due time pertinent information on this individual.
Ang tanong, after that, ano nangyari? Wala na.
Wala, kasi pinahinto.
Kaya tama yung sinabi dito ni Zaldy Co, nag-a-account na pinatigil, pinatigil and, uh, nangyari na nga, nawala na.
Oh.
Kasi nakita nyo during that time, ah, di ba maingay si Ramon, Simon Tulfo? Siya nag, unang nag-ingay nito eh.
Idinawit ni Mon Tulfo ang utol ni First Lady Liza Marcos sa kontrobersyal na sibuyas smuggling.
Itinuro ni Mon Tulfo ang kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos na sangkot sa smuggling ng sibuyas. Sa ilang Facebook post ng kolumnista, sinabi niya na si Martin Araneta, kapatid ng unang ginang, ay kasosyo sa negosyo ng umano'y onion smuggler na si Michael Ma.
Hmm. Nakaw.
Si Ma ay presidente umano ng China Philippines United Enterprises na may opisina sa kaparehong gusali at palapag ni Attorney Liza.
Ay, ay.
Samantala, mariing itinanggi ni dating National Security Advisor Clarita Carlos ang mga kumakalat na balitang may isinumite siyang listahan ng smugglers kay Pangulong Marcos kaya
Ayan, isa din to nag-ingay eh.
siya tinanggal sa trabaho. Aniya, ang National Intelligence Coordinating Agency ang dapat tanungin kung nagsumite sila ng ganitong listahan sa Pangulo.
Patanong, yung unang post nito, patanong. Sabi niya, totoo ba na ganito ang sabi ng National Intelligence or yung N I C A, eh, sangkot ang inyong kapatid? Hmm. Pagkatapos niyan, nawala na siya sa, sa ere, sa na, na National Defense. O, nawala na rin yung hearing. Kaya tama, totoo yung sinasabi ni Zaldy Co dito. Ayan o, malinaw ang post ni From Where I Sit by Ramon Tulfo, o post yan ni Ramon Tulfo noong araw.
Mm.
O, di ba?
Mm-hmm.
O tapos ngayon, anong ginagawa ni Tulfo ngayon? Tinitira ang mga Duterte.
Ang sabi ni Speaker,
Ang, ang tanong, magkano kaya?
Tinawagan daw siya ni First Lady Liza Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Kaya walang, nat- walang natuloy at walang naparusahan.
Ay, ay.
Dahil pala kontrolado ng kapatid ng First Lady ang importasyon ng sibuyas.
Nakaw. Nakaw.
Ganito rin po ang nangyari sa bigas.
Hmm, bigas.
Noong April twenty twenty-three, nagsimula nang tumaas ang presyo ng bigas.
Mhm.
Kaya iminungkahi ko kay Speaker Martin Romualdez na kung pwede ay mag-angkat tayo ng thirteen million metric tons para sa buong taon. Ang layunin ko po ay mapababa ang presyo ng bigas sa twenty-two pesos kada kilo. Pero hindi po ito inaprubahan ng Pangulo noong sila'y nasa Clark. Dahil doon, sumipa ang presyo ng bigas na umabot ng fifty-five pesos kada kilo hanggang twenty twenty-four.
Mhm. Okay.
Noong twenty twenty-four, kinausap ko ulit si Speaker Martin Romualdez na kung pwede, makausap namin si Secretary Laurel Chu ng Department of Agriculture at Secretary Ralph Recto ng Department of Finance para maibaba ang taripa ng bigas mula thirty-five percent to dos ng umaga, nakikiusap, nagpapaliwanag. Buti na lang matapos ang matagal
Tinalakay.
Sa kauna-unahang pagkakataon, nagsama-sama ang limang komite ng Kamara para sa pagdinig sa issue ng smuggling at price manipulation sa bansa. Sa isinagawang Quintacom hearing, pinag-usapan ng mga komite ng Ways and Means, Trade and Industry, Agriculture and Food, Social Services at Food Security ang mga isyu sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin na nagdudulot ng kagutuman sa bansa. Bilang bahagi ng deliberasyon ng House Resolution two five four at alinsunod na rin sa panukala ni House Speaker Martin Romualdez. Layo ng Inquiry in Aid of Legislation na tuldukan ang problema sa pagkain at matiyak ang seguridad nito sa bansa.
We want to uncover the gaps that we need to plug to achieve this goal, and if needed, the personalities that should be made accountable for making this goal difficult to achieve.
Kumbaga nagsasagawa sila ng parang komo, kunwari, seryosong investigation with regard to this rice, ah, commotion issue na ito or chaos sa rice na ito. Without even knowing na ang nasa likod pala niyan ay si Liza Marcos.
Mm, tama.
Sila pala ang nagkokontrol, yung first family ang nagkokontrol. During that time, wala tayong alam kasi ang may alam lang sila Zaldy Co, ah, Tio Ra- Laurel, Martin Romualdez at Marcos Junior 'Di ba? Oh, kasi after niyan, tumigil na yung investigation, wala na.
Tama.
Unlike yung ginawa nila yung Quadcom, nanganak pa, naging, naging ano yun? Ah, ano yun?
Tricom.
Hindi, Tricom, tas naging Quadcom, 'di ba? Nanganak pa ng nanganak.
Ay, tuloy-tuloy yun halos sa uh, isang taon na ginawa nila yung Quadcom, isang Congress, nineteenth Congress, hindi natatapos basta about Duterte. Pero dito, uh, Quintacom daw, uh, laban doon sa rice, uh, price hike ng rice, isa lang, isang session lang, tas wala na. So, totoo yung sinasabi ni Zaldy Co na to.
Habang iniimbestigahan ito ng Quinta Committee na pinamumunuan ni Congressman Joey Salceda, bigla na lang itong pinahinto ni Secretary Kiko Laurel Chu matapos niyang ipakita ang isang confidential report.
Hmm. Oh. Hmm.
Nakasaad dito na sa First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers.
Ah?
<clears throat> Yan, yan.
Siya pala may hawak sa rice importers. Kaya naman pala kahit babaan yung taripa, ganun pa rin kasi siya may control.
Ayon kay Secretary Laurel, maaapektuhan daw ang First Lady kung itutuloy ang investigasyon.
Oh, mahiya naman ka ikaw.
Dahil kasama raw nila sa Vietnam visit ang ilang importer ng bigas.
Hmm.
At
Ah, Vietnam visit.
nag-dinner pa raw sila roon.
Oh, Vietnam visit.
Dinner lang kaya?
Yun pala ang ipinunta nila sa Vietnam.
Dinner lang kaya yon?
Ayan, ito pala yun. Nakita nyo, oh, ayan, oh, ayan. Ah, Sea Cooperation, a bedrock of Vietnam visit, Marcos. Ayan sila. Ito pala yun, state visit nila. At makita natin, isa sa key purpose nila doon. The president is expected to meet Vietnam's top officials and work on agreement on Coast Guard cooperation and rice supply. So, totoo yung sinasabi ni Zaldy Co. Vietnam is a major rice exporter and the Philippines is one of the most, one of the world's biggest importers of grain. At kung titignan pa natin dito sa isang balita din under P N A, the Department of Agricul- Ag- Agriculture and their counterpart in Vietnam is working on an agreement that will ensure the continued supply of rice to the Philippines. They are oh, uh, setting some targets, Liza.
See?
But more details oh, that to come soon once we finish the negotiations on the rice deal.
So, hindi fake news si Zaldy Co dito.
At noong araw din yun, tumawag si Congressman Sandro Marcos kay Speaker Romualdez upang ipatigil ang House investigations tungkol sa bigas
Oh.
Ay, ay.
as instructed ng Pangulo.
Oh, 'di ba? Kaya nawala yung Quintacom na 'yan.
Magkasama kami ni Speaker Martin Romualdez nang tumawag si Congressman Sandro Marcos. Dumating din si Secretary Laurel Chu sa Manila Polo Townhouse at doon siya pinagalitan ni Speaker dahil inilabas niya ang confidential report na nagdidiin sa First Lady sa issue ng rice smuggling.
Hmm.
Sus.
Humihingi ng paumanhin si Secretary Laurel Chu at sinabi niyang, pasensya na, masyado akong naive. Doon namin naintindihan kung bakit. Kahit ibinaba na ang import tax ng bigas mula thirty-five percent to fifteen percent, ay hindi pa rin bumababa ang presyo sa merkado dahil pala sa dami ng S O P at remittance na ipinapasa sa bawat transaksyon.
Ah.
Okay.
Dagdag pa po, maraming importers ng isda ang nagrereklamo dahil kontrolado ito ng kaunting kumpanya lamang.
Grabe 'no?
Wala naman daw tax sa importation tuwing lean season, pero kahit ganoon, hindi pa rin sila nabibigyan ng permit to import. Ang makaunting kumpanya na ito lang ang nabibigyang permit to import. Dahil dito, kontrolado din ang presyo ng isda at ito din ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng galunggong. Mga kababayan, hindi dapat naghihirap ang Pilipinas. Hindi dapat ganito kamahal ang mga pangunahing bilihin tulad ng bigas. At higit sa lahat, hindi dapat nagugutom
Grabe 'no? Kumbaga lahat ng ahensya kontrolado nila. Like for example sa D A, <clears throat> sa fishing, andiyan si Tio Laurel. Siya din ang nag-i-import at export or nag-i-imp uh, nag-e-export ng ano, ng isda at nag-i-import din. Kasi meron sariling fishing company 'yan.
Opo.
Oh, kaya itong mga expose ni Zaldy Co, insider siya, eh. Alam niya lahat. Siya yung kinakausap dito kasi siya yung chairperson ng budget dito. At yan yung mga report-report. And speaking of report, nag-report daw itong si, ah, B B M, hmm, B B M report, eh, lumalabas na fake news ang kanyang pinagsasabi dito kasi na-counter din siya kaagad ng isang abogado eh.
Sa inyo lahat.
Yeah.
Uh, ito patuloy sa aking pagre-report sa inyo tungkol sa mga
Wow. Pansinin ninyo, 'di ba, the last time pina, na Naobserbahan natin yung pagtingin niya doon sa may right side niya, sa may right side niya. Parang meron talaga, may, may nakatutok bang baril sa'yo habang nagsasalita? O hawak ka ba sa leeg? Tignan niyo, pansinin niyo yung mata niya. Titingin dito banda. Yan, titingin, titingin yan dito banda, dito. Yan, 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 yan.
Mga development sa mga kaso uh, na hinggil doon sa uh, mga flood control project.
Ah, ayan, titingin. Ayan.
At uh, i-report ko po na ngayong araw yung A M L C, yung Anti-Money Laundering Council, nakakuha na po ng dalawang freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about twelve billion pesos.
Oh, ay.
Kasama po dito ang mga air asset ni Zaldy Co, ang value mga four billion. At uh, bukod pa ron, meron po tayong nakuhang three thousand five hundred sixty-six na bank account, one hundred ninety-eight insurance policies, two hundred forty-seven motor vehicles, one hundred seventy-eight real properties, sixteen na e-wallet account, at saka air asset na, na, na frozen na.
Ohoy. So,
Umpisa lang po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen para maib...
Oh. <laughs> Tumingin doon.
Umpisa lang po ito. Mas marami pong asset ay mafo-frozen
Oh, anong tinitignan mo dyan? <chuckles> Nakatutok ba yung baril? Tanong lang naman, baka naman hindi baril ang nakatutok.
si Liza Marcos, dumilat ang mata.
<chuckles> Ayan.
para maibalik
Oo, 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 oo.
ang pera ng tao.
Anong tinitignan mo dyan?
Asset ay mafo-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila.
Concentrate ka kasi dyan.
Ito po ang aming pangako that the money of the people will be given back to the people.
Pangako pa rin.
Meron din pong development, uh, yung I C I at saka ang D P W H, mag magsusumite po ng ebidensya sa Ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa walong congressman na may may-ari ng mga construction company na may proyekto sa D P W H.
Ha? Anong construction?
Mm.
May trap ba yun?
Na may may-ari ng mga construction company
Construction company daw. Baka may trap yung construction kaya construction. <laughs>
sa walong congressman na may may-ari ng mga construction company na may proyekto sa D P W H.
<laughs>
Lastly, meron po akong uh, ibabanggit sa inyo.
Oh, ayan na, ayan na yung fake news.
Linapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na
Hmm. Oh. Oo, et eto lang ang paliwanag sa blackmailing na yan.
Blackmail?
Normally, usually, ang namba-blackmail Yun yung bigger person. Bina-blackmail ng bigger person yung smaller person. Ibig sabihin, ikaw yung nasa position eh. You are in the position. You have the leverage para man-blackmail. Ganun po yun. In, in this case, diba? In this case, kayo yung bigger person. Ikaw yung presidente. Ikaw yung may hawak ng power. Ikaw yung powerful. So normally, ang namba-blackmail is yung mas mataas na tao, mas malaking tao, o kumbaga nasa posisyon kaysa doon sa mas mababa. So for you to tell us na utuin nyo kami na kayo pa ang binlackmail, is that's very unlikely to happen na baliktad ang ano. Kasi kita nyo ah, January pa lang, siguro January pa lang, ay na-blackmail na niya itong si Zaldy Co.
Mm.
Kung hindi man blackmail, kinausap niyo noon na lumabas na ng bansa, umalis ka muna, uh, huwag ka nang bumalik dito. Yung kayo yung back, mang blackmail, it's more believable kasi kayo yung nasa position eh. Kayo yung may leverage, kayo yung may kakayahan na kung babalik ka ng Pilipinas, ipapatay ka namin. Kumbaga, ikaw yung may kakayahan eh. I don't think na mas may kakayahan si Zaldy Co na ipapatay ka or maglalabas ng ganito ganyan. Kasi like for example, may nilabas ni si, si Zaldy Co pero meron kang mga ano eh, mga team,
피부 관리 열심히 하는 중. 그래서 콜라겐도 챙겨 먹는 중. 관리할 줄 아시네. 에버콜라겐으로. 관리를.
lahat ng ahensya gagamitin mo para i-discredit yung inilalabas niya. And that one way of you doing that is yung sinasabi mo ngayon, yung ginagawa mo ngayon na babalik.
Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito ang hamon ng Makabayan Bloc sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Kasunod ito ng mga impormasyong inilabas ni dating House Appropriations Committee Chairperson, Congressman Zaldy Co. Sa bagong akusasyon ni Co, sinabi nito na personal umanong iniutos ni Pangulong Marcos Junior ang pagdagdag ng pondo o ang budget insertions na one hundred billion pesos sa General Appropriations Act twenty twenty-five. Paliwanag ng Makabayan lawmaker na si House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio, ang pagbibitiw sa posisyon ng dalawang mataas na opisyal ng pamahalaan na sina dating Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman ang nagpatibay ng mga akusasyon ng dating mambabatas.
Oh, di ba?
I mean, these observations, hindi lang sa atin yan. Sabi ko nga, yung mga makakaliwa, yung mga progressive, yung mga makabayan bloc, nakikita nila kung ano yung nakikita natin. It just so happen na Duterte kasi yung vice president, kaya ayaw nila. Kaya nga sabi ko nga, this darating na November thirty, dalawa ang pinagbibitiw nila. But, okay, let's say ganun na nga. But it's still the same. The, the observation is the same. It just, it just means na hindi tayo tanga. Hindi tayo mga bobo. Kaya nga nakita ninyo, ah, mismo yung mga pahayag ni Marcos Junior, kahit puntahan ninyo sa kanyang Facebook page mismo, ang dami niyang mga ano doon, ang daming mga negative na comments, uh, against him. Kasi hindi naman tanga yung mga tao. Binubobo mo kasi yung mga tao. Uh, not only us, even them, nakikita nila kung ano yung nakikita natin.
Ito aniya ay kahit pa nauna nang sinabi ng I C I na hindi nila ito magagamit na ebidensya hanggat hindi
Oo.
Okay mga kapatid ko, wala na tayong masyadong oras ngayon. Ah, magbabalik na lang tayo mamayang hapon. Okay? So, medyo maaliwalas na ang panahon ngayon. Maglabas muna tayo. Maraming salamat po. Blessed, have a blessed day everyone. Bye-bye po. Mag-prepare pa ako. Okay, sige.